Kahapon, inanunsyo ng liderato ng Kongreso na naglaan po sila ng malaking halaga ng pera para sa construction ng mga pasilidad sa mga islang okupado ng Pilipinas sa Spratly Island Group. Ayon kay Congressman Luis Campos, Vice Chairman ng House Appropriations Committee, kasama sa mga napondo ang proyekto ang pag-expand ng airstrip sa Pag-asa Island sa halagang 1.5 billion pesos at ang pagpapagawa ng isang pier sa Lawak Island sa halagang 800 million pesos. Ngayon, sa pangkaraniwang lugar, wala naman pong problema ito. Pero pinag-uusapan dito ay ang Spratly Islands na pinag-aagawan ng anim na bansa, kasama na ang Pilipinas, China, Taiwan, Malaysia, Brunei at ang Vietnam. At higit sa lahat, ito'y agresibong inaangkin ng China. Sa nakaraang taon, lalo nagiging agresibo ang mga kilos ng Chinese Coast Guard at ng mga Chinese Maritime Militia sa pagtaboy sa mga Pilipinong mangingisda at sa Philippine Coast Guard. At lalong agresibo ang China kapag natutunugan na may dalang mga construction materials ang mga resupply missions natin sa West Philippine Sea. Isang halimbawa po dyan ang pagharang ng Chinese Coast Guard sa mga barko nating nagre-resupply sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Mahigpit ang polisiya ng China na hindi papayagan ang anumang construction activities sa mga pinag-aagawang lugar. Ito po ay sa kabila ng pagtatayo ng China ng mga artificial islands sa rehiyon na ginawa na nitong mga military bases. Ang airstrip sa Pag-asa Island, matagal na pong natenga dahil pahirapan ang pagpuslit ng materyales dito mula po sa Luzon. Pero ang susunod ngayon na magiging hamon ay papano itatayo ang isang pier sa Lawak Island na hawak din ng Pilipinas at pasok po sa ating exclusive economic zone. Ang Lawak Island po ay isang maliit na isla na may laking 7.9 hectares lamang. Wala po itong kalaman-laman maliban sa ilang puno ng niyog at mga pugad ng ibon. Isa po itong bird sanctuary. Meron po tayong isang maliit lamang na detachment doon mula po noong 1968. Wala itong pantalan, katunayan tuwing may resupply missions po tayo para sa mga tropa natin doon, kailangan pang isakay yung mga supply sa mga maliliit na bangka para makalapit sa isla dahil mababaw masyado yung bahura. Ito ngayon ang binigyan ng 800 million pesos na budget para po sa isang pantalan. Mahalaga po itong Lawak Island dahil ito po ay ating detachment na nasa bukana lamang ng Reed or Recto Bank, isa pong lugar sa Spratly Island Group na pinaniniwalaang mayaman sa oil and natural gas deposits. Nakailang beses po tayong sumubok na mag-explore dito sa Reed Bank pero parati tayong nakakabangga ng China. Ang pangamba lamang ng geopolitical analyst na si Professor Richard Heydarian kung ano ang magiging reaksyon ng China sa mga gagawin natin ito, gayong pinapalagan na nga ng China ang anumang construction activities at hinaharangan yung mga delivery.
Ngayon pa lamang pumapalag na ang China sa pagbati lamang ni Pangulong Marcos sa pagkakahalal ng bagong Taiwanese president. Bagamat karapatan daw ng Pilipinas na kumilos sa sarili nitong EEZ, kailangan din daw mag-ingat na hindi tayo padalos-dalos. Noong panahon kasi ni Pangulong Duterte, labis ang ating pakikitungo sa China. Sa bagong administrasyon, binaliktad po ni Pangulong Marcos ang polisiya ni Duterte sa West Philippine Sea. Kailangan daw tayong mag-ingat na hindi tayo mag-overcorrect o sumobra naman sa pagbaliktad ng polisiya ni Pangulong Duterte. Dahil sa huli, ayon kay Heydarian, maraming alas pa rin ang China. Gaya po ng economic sanctions na pinataw ng China sa Pilipinas noong 2012 Scarborough Shoal standoff o cyber warfare o simpleng mas agresibong mga aksyon laban sa ating mga barko sa West Philippine Sea. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.